Ayos na yung counter natin. Ito na siya, yung may ano na siya sa harap, yung parang ano, design. <laughs> Yan, ayan na siya kabayan. Yan. Ito yung sukat nito kabayan, no? Ayan. Magandang araw bayan. Magandang araw sa inyo lahat. Kumusta tayo lahat kabayan? Ngayong araw kabayan, samahan niyo ako. Gagawa tayo ng counter cabinet. Para makakuha kayo ng konting idea lang naman. <laughs> Baka sakali na kung kayong gagawa, alam niyo na yung dapat niyong gawin. Tara kabayan, simulan natin.
Ayan na kabayan, nalagyan na natin ng paa. <laughs> Lagyan ko siya ng bracket kabayan na naka-L, pero ano siya, plastic. Hindi siya bakal. Yan. Ayos na, baliktarin natin.
Yan, okay na bayan. <laughs> Ganon lang yung paggawa ng counter. Yung loob, saka na lang kung anong gusto. Pag kayong gagawa kabayan ito, siguraduhin nyo talagang pantay na pantay ito. Kasi yung pagpapalo ng pinto, pag nakausli yung isa, hindi napapantay yung pinto nyo. Ayun doon sa likod, kasi pag naglagari ka, hindi naman perfect talaga. Kahit umano siya doon ng 1 mm o kaya 2 mm, ang importante talaga dito, mapantay mo to kasi pagpalo ng pinto, ayon talaga ang pinaka mahalaga. Hehe. Ayos kabayan. Yan kabayan, ayos na yung counter natin. Hehe. Alagyan na natin siya ng shelf. Tapos yung pinto niya, nalagyan ko na rin ng conceal hinges. Ikabit na rin natin. Ito na yung shelf kabayan, oh. Yan. Natabas ko na rin siya. Lagyan natin ng angle. Bracket top kabayan, plastic. Yan. Lagyan natin ng karton. Tapos lagay natin ito. Lalagyan natin ng sapin para pag screw natin dito mamaya, kakabig siya. Para sumikip lalo. Yan. Yan, nakaangat siya doon sa gilid. Tapos doon din. Bila. Okay. Ayan ang kabayan, nalagyan ko na siya. Ayan o. Medyo nakaangat doon sa gilid para maganda. Dito okay na rin. Sige, lagay na natin. Para hindi mahirap mag-screw, lagyan natin sa ilalim ng ganito. Yan. Para papatong lang yung shelf dyan habang ini-screwhan. Ba? <laughs> Tapos patong natin to shelf.
Yun. Yan. Iskruhan natin sa ilalim bayan. <laughs> Mahirap ito, higa tayo nito para ma-iskruhan lang yun.
One eternity later.
Ayan bayan, tapos na yung baba. Sa taas naman. Dalawang shelf kasi ito eh. Yan. Yan sa kabayan. Dalawang shelf. Ito, iskruhan natin ito. Okay. L bracket na plastic. Dito naman sa kabila. Okay. Yun. Yan, kabayan. Okay na. May dalawang shelf na siya. <laughs> Yan oh, bayan. <clears throat> Tibay kasi lagyan natin siya ng L bracket. Maganda yung L bracket kaysa sa self support pin. Ito siya. Yan oh. Okay, sige bayan. Gawin ko lang doon.
A few moments later.
Ayos bayan, kintab. <laughs> Ayos, ayos. Ayan na kabayan yung harap ng counter natin. Ayan. <laughs> Ayos na siya. Ay, yung mga top na yan, puti yung kabayan. Ako na lang yung nagkulay kasi wala pang dumating na stock galing ng Malaysia yata o Thailand. May nabibili kami niyan eh. Eh wala ngayon kaya ako na lang nagkulay. Ito kabayan na kinabit ko kanina. Itong nakaangat to siya dito. Ayan, may pano siya sa loob.
Ayun doon, bukas ko gagawin, papakita ko sa inyo kabayan. Kasi baka sakali na gumawa rin kayo ng ganito, alam nyo na kung paano gawin. <laughs> Ito, yung maliit na to. Ayan, may design din siya. Ganun. Dito meron din to kabayan. Nandun pa, pinapatuyo ko pa yung pantapal dito. Tapos dito sa loob, ito na rin yung iba, yung walang mga drawer. Meron na rin. Yan, tapos dito sa loob, ayan sa kabayan, oh. Nakapasok yung mga pinto ng drawer natin hanggang doon. Ayan, oh. Meron pa siya ditong 1 inch. Dito sa loob. Ayan sa kabayan, oh. Papasok siya doon. Ayan. Ito. Ayan. Okay. Hehe. Yan. Lahat yan, ganun, hanggang doon. Pag gumawa kayo ng mga ganito, ganun gawin nyo. Huwag nyo ipapantay dito. Dito yung plywood, pangit yun tingnan kabayan. Pag gagawa kayo ng mga ganito, kailangan nakalabas yung top niya. Halimbawa, itong ginawa natin na counter, ano to? 50 cm lang yung wide nito, yung lalim, papunta dun sa loob. Ayan, kaya ang tinabas ko nito, 60. May allowance yung 5 cm doon, may allowance dito 5 cm. Ayan, yung top niya. Kaya kung 60 yung gagawin nyo, putol kayo ng 70. Pero pag <clears throat> ang diskarte ko kabayan, kasi yung plywood, di ba, 120. Kapag gumawa ako ng 60 nito, na halimbawa counter cabinet, yung mga ganyan. Pag gumawa ka ng 60, magastos ka sa plywood. Yan kabayan, bukas papakita ko sa inyo kung paano yung ikabit yung nandun sa labas. <laughs> Sige kabayan, kita-kits na lang tayo bukas.
The next day.
Yan bayan, i-fix na natin itong top ng counter natin. Yan, ito siya. Pero bago natin i-screw, dito, ilagay muna natin yung para dito para may sukat na siya. Yan. Yan, ganyan. Yan na siya bayan. Tapos dito rin sa kabila. Dito.
Ayan na siya. Ay, screwhan natin siya kabayan. Ayaw pag-screw kabayan, dito sa loob, hindi sa labas. Ay, ito pala kabayan, unahin natin. <laughs> Kasi nandito siya screwhan, tapos patatakpan. Ayan. Ayan na bayan, na-screwhan na. Ito sa loob, ayan. Dito. Ayos na bayan. Pwede na natin siyang tanggalin, tapos fix na natin to para okay na. Ayan kabayan, nasit na. Ito, parehas 5 cm. Dito 5 cm. Ayan, dito natin screwhan sa loob, ayan. Dito sa lugar na to. <laughs> Mahirap siguro. Pero sige, screwhan ko lang kabayan. Pag ganun yung pag-screw nito. Kasi hindi naman tayo pwede dito mag-screw sa ibabaw. Pangit. <laughs> Lalabas yung ulo ng screw.
A few moments later.
Ayan kabayan, na-fix ko na ito siya. Ang hirap mag-screw sa ilalim. <laughs> Ay, kabit natin tong ano, yung para sa design. Sarap. Kailangan umangat siya dyan sa plywood, kaya lagyan natin ng palaman sa loob. Ito. Lagyan natin ito kabayan. Mag-allowance tayo dito ng 6 cm. Yan. At dito.
Ayan na siya kabayan. Ayan na. <laughs> Ayos na ayos. Tapos, sukatan natin, butasan natin dito kung saan banda para alam natin sa loob kung saan tayo mag-i-screw. Yan. Yan ang kabayan. Ayos na yung counter natin. Ito na siya. Yung may ano na siya sa harap. Yung parang ano, design. <laughs> Tapos dito. Yan. Yan. Ayan na siya kabayan. Yan. Marami siya kabayan. Ano? 6 na piraso. Pang-anim yung medyo maliit na yun sa una. Ay, yung haba nito kabayan, isang plywood. Isang plywood yan, hindi ko na pinutulan. Tapos ang ginawa ko para makakuha ako ng dalawa sa isang plywood, yung pinakatap. Kaya ginawa ko lang itong 50 cm lang yan kabayan. Yan, yung pinaka ano niya. Pinakabahay ng cabinet.
Ito yung sukat nito kabayan, no? Ayan. Yung tabas ko talaga niyan, ano lang, 50 cm hanggang dito. Tapos naka-overlap yung isang plywood dito, kaya nag 52. Yung height naman kabayan, 83 lang, 83.5 kasi papatungan ba ito ng salamin. May salamin pa yan dito sa babaw. Tapos yung pinakapaa niya, ayan, nakapasok siya ng ano, 3 cm bawat ano. Ayan. So bayan, ayan na. Ito lang yung, ito yung may drawer, yung dalawa. Ito yung isa. Yan. Yan, marami. <laughs> Ito pala yung sticker ko para sa mga screw. Yan si kabayan. Ito, tulad nito. Tulad nito. Nalagyan ko na ng sticker. Yan. Yan. Dumidikit siya kabayan. Yan, ayos na. Tapos na. Dami. Ito yung maliit. Yan.